Binata pa lang si Tatay Juan, pagsasaka na ang ikinabubuhay niya. Magpahanggang ngayon, nakikisaka ang ama sa mga palayan sa bayan ng San Simon.
Ganun talaga, sa pagsisikap ng isang ama, gusto niyang maiparanas sa kanila yung magandang buhay. Lalo na tulad ko, hindi ko inabot yung mga ganyang buhay, di ba? Ngayon, bilang magulang, siyempre, i-ano ko sila sa magandang ano, buhay.
Doble kayod din siya dahil sa liit ng kita at sa mga hamong dulot ng pinsala ng El Nino. Pero ang kanyang mga sakripisyo nagdulot rin ng biyaya dahil ang anak niyang si Janelle matagumpay niyang naipagtapos sa kolehiyo. Naging inspirasyon ni Janelle ang ama dahil sa sipag at tiyaga niya, mabigyan lang ng disenteng buhay ang mag-anak. Kaya naman nagsikap siya at nagtapos na cum laude sa programang Bachelor of Secondary Education. At ngayon, nakatutulong na rin ang dalaga sa pamilya Esguerra dahil nagtuturo na siya sa paaralan at naghahanda para sa Licensure Examination for Teachers. Isa lamang si Janelle sa napakaraming natulungan ng Kapitolyo sa pamamagitan ng Educational Financial Assistance Program. Ang mga mag-aaral at graduates sa kolehiyo nakatanggap ng tig apat na libong piso bilang tulong pang-edukasyon. Kaya ang tatay ni Janelle, ipinagmamalaki ang anak niyang iskolar at lubos na pinasasalamatan ng gobyerno sa suporta sa kanila.
Sa ating minamahal na Governor, Honorable Dennis Pineda, and our Vice Governor, Honorable Lilia Pineda. Once again, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa Pampanga Provincial Government sa tulong pinansyal para sa mga kolehiyo. Naway marami pa po kayong matulungan, pagpalain po nawa kayo.
Para sa BalitaPampanga, Gerald Gloton.